Tunay nga ang kwento ng pag-ibig nina Rayver Cruz at Julie Anne San Jose para sa kanilang mga tagahanga. Ang Kapuso real-life couple na sina Rayver Cruz at Julie Anne San Jose ay nagbalik-tanaw sa simula ng kanilang relasyon sa isang online exclusive video para sa Kapuso Profiles ng GMA. Sa panayam, binanggit ng celebrity couple kung paano sila naging magbesties, kung saan si Julie Anne ay dating tumatawag kay Rayver na bro o kapatid. Naalala rin ng aktor ng Asawa ng Asawa Ko kung paano niya napagtanto ang kanyang nararamdaman para sa bituin ng Limitless. Sa kanyang kwento, "Special place namin ang Siquijor kasi after pagbalik galing Siquijor nag-guest ako sa Limitless concert niya at doon ko napagtanto na mahal ko ang best friend ko." Kasunduan din ng dalawang Kapuso artists na malaki ang naging papel ng kanilang mga tagahanga sa kanilang love story dahil nagsimula ang kanilang love team na Juliver dahil sa suporta ng kanilang mga tagahanga. "Masaya kasi nag-umpisa sa mga production numbers. Parang natuwa sila sa Juliver. May mga sumunod bigla pagkatapos ng mga production numbers namin. Kaya naging regular na tuwing may AOS, All Out Sunday, o nung Studio 7 pa lang, palagi akong nakakaprod si Jules noon," ani Rayver. Nagpasalamat si Julie Anne sa patuloy na suporta mula sa kanilang mga tagahanga. Binalikan rin niya kung paano nagsimula ang kanilang love team sa espesyal na mga performance hanggang sa kanilang paglipat sa pagtanggap ng mga proyektong pang-acting. "Simula nung magkaroon ng Juliver na nagsimula pa lang sa Studio 7, maganda ang feedback sa aming mga performance at simula noon, tuloy-tuloy na ang mga prod tapos nagkaroon kami ng acting stints at mayroon kaming pelikula. At sa The Clash, palagi kaming magkasama," sabi ni Julie Anne. Sa kanilang pagpapahayag ng pasasalamat, idinagdag ni Rayver, nakakatuwa talaga kaya't nagpapasalamat sa mga talaga na sumusuporta.